Ito po ay uh, galing Maynila. Pinador-to-door ng kanyang biyanan. Pagdating dito sa probinsya, pagsaksak nila, ayaw nang umandar. Ayun, wala pa rin. So may problema. Pwede naman tanggalin to eh. Tanggalin ko na nga to para... Oh, yan lang yun. Tapos na mga kaibigan. Ganun lang. Aandar na yan. O, gusto nyo ng probe na malamig na yan? Tingnan natin sa loob. Op. Ayan guys. Magandang araw ulit sa inyo. Tayo magkakalikot naman ng personal refrigerator or mini refrigerator. Ayan. Ang story nito, ayon doon sa may-ari na nagdala rito. Ito po ay uh, galing Maynila. Pinador-to-door ng kanyang biyanan. So, ang problema, pagdating dito sa probinsya, pagsaksak nila, ayaw nang umandar. Ayun, so, pinatitingnan sa atin. Okay, tingnan natin. Unang gagawin natin dyan, siyempre, alamin natin bakit hindi umaandar. Ang unang first step, unang first ha. Ito, dat meron tayong multimeter. Natin, kuha na natin ang resistance. Alin dito sa plug mismo, kung saan natin sinasaksak sa kuryente. Set natin to sa resistance. Alamin natin kung may grounded o kung ano man, shorted, open o what. Basta tayo sa plug. Ganyan lang. Kabila. Op, open, oh. Hindi nga andar. Open eh, oh. Ito nyo, oh, wala resistance. So, bakit wala resistance? Alamin natin. Pero tingnan natin yung thermostat muna. Baka naka-off. Pihitin natin yan. Uy, wala pa rin. Ayun, wala pa rin. So, may problema. Parang alam ko na kung anong problema nito. So, baklasin natin to. Itong terminal. Ayan, baka natanggal lang to. Naalog sa biyahe.
Sana wag na masira yung motor. Yan lang yan. Tapos, ito yung linya niya. Putol. Common. Ito doon sa relay. Itong isa galing thermostat. Yung umakyat dito ay, ayun oh. Putol eh oh. Oh. Ayan oh, oh, kita na agad. Ito oh, oh, putol. Ito yung linya niya. So, pakita ko sa inyo ha. Tanggalin natin para sure ball. Itong P T C relay. Ayan yan oh. Ito yung wire niya. Trace natin. Yung linya. Itong linya na to. Yung plug. Pupunta ron hanggang puti. Okay. Itong kabila. Ayun yan oh, yung kulay itim. Putol. Yun, maaaring kinain na kung ano yan. Oh, ibig sabihin, okay yung plug. Okay itong wire niya. Ayan oh, may continuity. Ayan sa tester, oh, gumagalaw. Oh, di ba? Okay, solve na. Yun yun. Ah, balatan natin tong linyang to, itong balot. Lahat. Sugatan. Ito wire. Ayan na. Dapat may continuity ito papunta ron sa baba. Ayun, meron. Okay. Tester natin, baka may sabit din sa loob to. Wala. Oh, wala. Wala, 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 wala. Walang ground. Oh, yan lang yun. Tapos na mga kaibigan. Ganun lang. Under na yan. Dudugsong natin dito. Ito. Hmm. Under na yan. one hundred percent. Isipin mo, layo pa ng pinanggalingan nito. Galing Maynila. Pila door to door. Papunta rito sa probinsya. Tapos pagdating dito, wala pala. Baka doon pa lang putol, ano na to eh, hindi na gumagana. Hindi lang nila napapansin. Putol pala yung linya. Yan, okay na yan. So balik na natin itong tinanggal natin kanina. Itong relay. Tawag dito, P T C relay. Double check. Okay. Ayun. Okay na, di ba? Oh. Hop. Dapat mag-zero yan. Pag nag-zero yan, ibig sabihin yan, shorted. Oh, yan, may resistance. So, pwede natin isaksak yan. two twenty volts yan. two twenty to two forty, sixty hertz, single phase. Ayan. Pwede natin isaksak. So, tingnan nyo ah. Dito ang linya rito sa atin, two twenty volts. Minsan, yung mga galing ng Japan o kung ano, mga one ten yun. Huwag nyo isasaksak sa kuryente ng direkta. Dapat yun may transformer. Pag sinaksak nyo, sabog yun.
Kung one ten yung rating niyan. Ito, two twenty naman ito. So, pwede natin isaksak ng direkta sa kuryente. Sa ano. May adapter pa sila eh. Oh. Pero dapat to, ano eh, wala nang adapter eh. Pwede naman tanggalin to eh. Tanggalin ko na nga to para wala namang ground eh. Walang ground dito sa probinsya. Dahil line to ground ng kuryente rito. Hmm. Line to ground dito eh. Para, wala naman ditong installation yung ground. Alam naman dito sa atin sa Pilipinas. Hindi katulad sa ibang bansa. Talagang napaka-importante ng earthing wire o yung grounding wire. Ayan, okay na yan. Double check na natin, di ba? Test for ground. Siyempre, natin kalimutan yon. Ah, mamaya may ground. Taas natin times ten para sigurado. Calibrate. Off. Yan, sa mga metal parts. Yung isang test prod, yung test prod naroon sa terminal niya. Tapos dito, sa body ground. Yan, yan. Oh, oh. Wala. Hindi gumagalaw yung tester natin, di ba? Ibig sabihin, wala siyang grounded. Pwede na natin isaksak. Pero pag gumalaw yan, kahit konti, ay huwag niyo sasaksak. Makukuryente kayo nun. Gaground kayo. Ito, safe to. Oh, walang kagalaw-galaw yung test prod, oh. Hmm. Sabi, walang body ground. Ayos. So, saksak natin. Pero bago yon, balik na natin to para diretso na. Wala na tayong asikasuhin mamaya. Tulak lang. Ayun. Moment of truth. Ayan ha. Saksak natin. Dito sa ating extension. Tingnan natin kung sasabog. Ayun. Okay. Umandar. Ayan o. Rinig niyo yung ugong nun. Sabi, umandar yung motor. Ngayon, pwede nating ma-check ito kung lumalamig kahit hindi natin tingnan doon sa sa freezer. Kasi di ba pag sinaksak mo, titingnan mo kung lumalamig, puntahan mo ron. Ito, kahit nandito na ako sa likod, pwede ko malaman niya kung gumagana ito, kung may freon o wala. Kasi baka mamaya pwede umaandar to, pero wala naman palang freon, hindi rin lalamig. So malalaman ko kung may freon dito lang. Ito lang yan, oh. Kailangan umiinit to. Itong discharge line. Ito yung tinatawag nating suction line. Ito na yung papunta sa compressor. Kumbaga, yung refrigeration cycle, bobombahin ng compressor, ipapump yung freon o yung refrigerant papunta dito sa high side. Ito yung tinatawag na high side. Ito yung discharge line. Mainit to. Ito yung umiinit sa refrigerator. Itong parte na to.
Ayan, iinit yan. Pag hindi uminit ito, ibig sabihin walang freon kahit umaandar pa yung motor. Ayan, iinit yan. Itong parte na to, kung alin yung discharge, yung binobomba ng refrigerant. Ito, maliit to, maliit. Tapos pag hinipo nyo, medyo mainit. No? Mainit yan. Tapos, itong side na to naman, malamig. Ayan, oh, malamig. Kumpara dito, magkaiba sila ng temperatura. Ito mainit. Ito naman part na to, malamig. Ito yung suction line. Ito na yung galing doon sa loob. Yung refrigerant, umiikot lang yun eh. Paikot-ikot lang yun. Yung iba, makikita nyo, may mga pins dito. Yun yung condenser. Doon yun, kumbaga, kinocondense yung high pressure refrigerant. Pag uh, na-condense yun, through ambient temperature, siyempre lalamig yung mainit na refrigerant, magiging liquid. Yun ang papasok dun sa evaporator. Pagpasok sa evaporator, mag-i-evaporate yun yung liquid refrigerant. Yun naman, doon naman yung time na mag-a-absorb ng init sa pagkain. Mali yung iniisip natin na nagbibigay ng lamig ang refrigerator, ha. Ang totoo po niyan, ang refrigerator ay nagtatanggal ng init. Sa anumang pagkain o kung anumang nilagay nyo sa loob niyan, tinatanggal niya ng init. Siyempre, pag tinanggal mo ng init, ano magiging resulta? Lalamig. Tatanggalin yung init, isasama doon sa refrigerant, mag-evaporate yung refrigerant, pupunta na naman dito. Ayan o, oh, lamig na. Tapos, ipapampuli. Yun lang po yun. Tapos, pag pinamp, yung init naman nung nakuha sa pagkain, dadaan na naman sa tubong to, makukondense na naman yan, yung mainit na pins dito, kung meron to, wala ito eh. Tatapon na naman sa out outside, through ambient temperature, yung temperatura natin sa labas. Ganun naman. Ganun lang, paikot-ikot lang yung refrigerant dyan. Hanggang walang butas ang tubo, etong mga tubo na to, pati sa loob, hanggang walang butas yan, nandyan yung refrigerant, lifetime, kahit abutin pa ng ilang taon yan. No? Hindi nawawala. Kaya hindi po totoo yung sinasabi ng ibang technician. Matagal na po ba yan? Oo, matagal. Ay, wala na niya refrigerant, ubos na, kailangan karga. Hindi yun. Ang refrigerant po, hanggang hindi nagkakaroon ng butas sa system, hindi nawawala ang refrigerant. Nandyan yan, lifetime yan. Tandaan nyo. Mawawala lang yon pagka nagkaroon ng leak o butas. Lalo doon sa loob, yung mga printed type, yung hindi ganitong tubo, yung refrigerator, kung mapapansin nyo, huwag nyo sasaksakin ng ano, ng matulis na bagay yon. Baka mabutas yung tubo. Pag nabutas yon, o sira na. Tatakas yung refrigerant. Pag wala na refrigerant, siyempre wala na magpapalamig. Ah, kita nyo, oh, nagmo-moist na, di ba? O, ibig sabihin, malamig na yan. O, gusto nyo ng proof na malamig na yan? Tingnan natin sa loob. Nagmo-moist na yon. Ayan yan, oh.
Pakita natin. Ito, oh, ang lamig. Dumidikit-dikit na yung kamay ko. Ah, ibig sabihin, okay na, goods. Ganun lang kadali mga kaibigan. Wiring lang. Pag pinagawa sa technician, gagastos pa sila. Baka mamaya sabihin pa, walang freon. Sos, libo, gagastos na may-ari niya kahit ganyan kaliit siya. Ayun guys, after ten minutes, binalikan natin yung ginawa natin. Para mas makita nyo na okay na nga ito. Kaya kita nyo, oh. Pawis na pawis na, oh. Oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Mainit, malamig. Ayan, mainit, malamig. Oh, pawis na. So, tingnan natin yung loob. Op. Ayun, oh, lamig. Naghihilo-hilo na, oh. Dry na, na-absorb na yung moisture, eh. So, okay na to. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood.